Kung ikaw ang anak ng Diyos, sabihin mo sa batong ito na maging tinapay.
Nasusulat, di lang sa tinapay dapat mabuhay ang tao kundi sa salita ng Diyos.
Ibibigay ko ang lahat ng kapangyarihan at mga kayamanang ito sa iyo. Naibigay ang lahat ng ito sa akin at mapapasa iyo ito kung sasambahin mo ako.
Nasusulat, tanging Diyos ang sambahin mo at siya lang ang iyong paglingkuran.
At dinala siya ng Diablo sa taluktok ng templo sa Jerusalem.
Kung ikaw ang anak ng Diyos, magpatihulog ka, pagkat sinasabi, uutusan ng Diyos ang kanyang mga anghel na ingatan at alalayan ka nang di matisod man lang sa bato ang iyong mga paa.
Nasusulat, huwag mong subukin ang Panginoon mong Diyos.